Idol, oh, tapos na pong nalagay ni Mama. Hindi pa po luto yung ano dito sa ilalim. Yan. Wow, sarap. Hi mga idol, magandang tanghali po sa inyong lahat dyan. Nagbabalik na naman po ang aming channel, Castro Mini Vlog. So for today's vlog po mga idol ay magluluto po, ay mag-iihaw po kami ng manok po. Ito po mga idol, at saka ginisa.
Ginisang kangkong.
Ginisang tang kangkong po mga idol. Ito po mga idol, oh. Yan. Ito yung manok. Sobrang laki po nito pero ano po, hiniwa lang po.
Tatlo lang po. Mm.
Tatlo lang po tong piraso mga idol. Yan. Kasi kami lang tatlo yung kakain.
Ayan.
Yan. Itong ano mga idol, oh, kangkong.
Kangkong.
Yan.
Presko po yan. Galing pa sa tanim ko.
Ano? Oh, tanim ni mama.
<laughs>
At ito.
At saka ito, suka, patis, at saka apat na limon, si, oh, limon, at saka itong dalawang sibuyas, kamatis, bawang, at saka especially yung Mama Sita's oyster sauce mga idol.
At sumasangkap. At kamatis.
So mga idol, magsimula na po tayong magluto. Let's go. So ayan mga idol, mag-start na po si mamang mag ano hiwa ng unsa kay mo hiwa no?
Marinate. Magmarinate.
Ah, magmarinate pala mga idol, yan po. Yan na na ko. At saka mga idol, kakarating lang po namin galing po sa ano po simbahan kasi ngayong ano mga idol, Sabado, graduation mass po namin. Kasama po si Bunso. At saka inigkalunis, inigkalunis kay ano mga idol, no, general prac ay final practice or general mo to general practice na po mga idol.
Final practice. Final practice. Oh.
Final na ba? Yan.
Yeah, sa twenty-nine.
At saka ano po mga idol, kasama po doon si Mama. Dapat kasama si Mama kasi mga idol, o last practice na po.
Last practice na. Oh.
Yan po. Pakita ko sa inyo mga idol ah. Yan na po mga idol, oh, nilagay na po, nilagyan na po pala niya ni Mama ng Mama Sita's oyster sauce. Yan, yung apat na pis, piraso.
Lo.
Ay, tatlong piraso pala. Ay, ano ba gagawin? Upat. Yan po, healthy. Yan. Siya nga pala mga idol, ano, wala po si Papa ngayon kahit Sabado kasi trabaho po siya. Yan po. Yan, ito po mga idol.
Chicken natin mga idol ay parisan lang natin ng gulay pa rin.
Gulay.
Kahit kangkong.
Kangkong. Sobrang laki talaga nito mga idol. Akala ko pa mga idol hindi na to ano manok.
What?
Hindi na to sa manok mga idol.
Bro, what are you talking about, man?
Kasi sobrang laki mga idol, no? Ano hita naman. Oh, hita po mga idol. Sobrang laki ng hita kaya akala ko hindi manok. Yan. Yan po. Yan po mga idol, oh, hinihiwa na po ni Mama yung sibuyas.
Ano? Ano?
Yan. Yan na po mga idol, oh. Yan, tapos sa po niyan, ano,
Lagyan ng black pepper,
nilagyan ng ano, tsaka lagyan po ng black pepper. At tsaka chili powder po para mas masarap.
chili powder.
Kasi masarap yung merong anghang na daan. Anghang yung kisan. Nabot nga na na, mo anim?
Hmm.
Ah. Tapos na po pala lagyan ng suka at saka toyo mga idol.
Ayun na lang natin mga idol.
Mas maganda kapag kamayin kasi ano mga idol, mano talaga yung lasa ba. Yan. Dumikit yung ano mga ganyan. Unsa nice. Nilagay sa ano mga idol ba? Doon sa manok. Yan. Yan po. Ihalo-halo po mga idol.
Ayan. I-marinate muna natin ito mga idol.
Unsa man? Five minutes. Ay, ina na. Aw, dili day.
Ay,
Takban po. Habang nagmamarinate tayo nito mga idol, mag-ano muna tayo dito. Yan na po mga idol, oh, hinihiwa na po ni mama yung ganito. Anong tawag po niyan? Paki-comment na po mga idol kung anong tawag sa Tagalog dito. Yan, at saka yung mga dahon po. Yan po mga idol, oh. Lagay po mga idol.
kahit papano mga idol may konting gulay ba? Sana masanay na silang kumain ng gulay.
Yan po. Yan na po mga idol, oh. Hinihiwa na po ni mama yung ano, bawang. Para po yan sa gisadong kangkong, ay ginisang kangkong po.
Ginisa.
Yan na po mga idol, oh. Maghihiwa na po si mama ng ano, sibuyas down po. Ay, kamatis pala, hindi pala ito hihiwain. Yan si Bunso. Ayan po si Bunso mga idol, oh, nagbabike. Yan. Hiwa-hiwa po sa kamatis. Yan. Yan na po, hiwain pala mga idol. Yan po, hiwa-hiwa po mga idol. Yan. Hiwa-hiwa po. Pasensya na po kayo mga idol ha, kasi maingay po. Merong nag-ano sa likod ba? Sanay nag trabaho sa likod.
Trabaho.
Yan. Yan po lahat ng sangkap. Wow. Yan na po mga idol, oh, ilalagay na po ni mama yung ano, kasi tapos na po ito na marinate. Yan. Yan po, ilagay po mga idol. Wow. Sarap po niyan. Tsaka yung isa po. Yan. Wow. Ang bango. Yan na po yung iba. Yan. Yan na po mga idol, oh. Tapos na pong nalagay ni mama. At saka mga idol, magsimu- magsisimula na po si mama magluto ng ano, kangkong po. Yan, ilagay muna yung bawang mga idol. Oh. Yan. Yan po. Lagay po yung bawang. At saka yung mekos-mekos. At saka ilagay po yung sibuyas. Yan, imekos-mekos po mga idol. Yan o, ang bango po mga idol. Yan. At saka kasunod naman mga idol yung kamatis po. At saka mekos-mekos. Tomato. Yan. Saka kasunod naman mga idol yung ano ng, basta mga idol yung paano ng kangkong ba? Yan po ba? Yan. I-mekos-mekos po mga idol. At saka mga idol, hintayin po yan maano mga idol. Yan. Yan po mga idol, halo-halo po. Yan. Lagyan ng Lagyan po niya ng yan po.
Yan. Lagyan po ng patis mga idol. Yan. Ay, ang pisik. Pasensya na na ma. Yan. Tsaka lagyan po ng konting tubig po mga idol. Yeah, okay. Nanipisik ang mantika. Yan. I-mekos-mekos po mga idol. Yan po.
Ilagay na po yung
Ilagay na po yung dahon mga idol oh, ng kangkong. Yan. Yan po. Mura kag daghan kay sa nanay pero gamay na kay sa nanay kamaluto. Yan po. At saka ihalo-halo po mga idol. Ay, hipon. Yan po. Yan po, ihalo-halo po mga idol. Yan. Yan, halo-halo po. Yan na po. At saka tignan na po natin yung inihaw po mga idol. Yan po mga idol, oh, ang bango na po. Hindi pa po luto yung ano dito sa ilalim. Yan. Ah, ang ano? Wow, lami. Lagyan po daw ng oyster sauce mga idol. Lagyan po ng oyster sauce mga idol. Yan po. At saka, imekos-mekos po mga idol. Yan. Wow, sarap. Yan po. Yan po. At saka, timplahan na po ni Mama. Yan po. At saka, lagyan na po ng magic sarap po mga idol. Yan. Tsaka, lagyan po ng ano, asin.
Yan po. At saka lagyan na po ng sibuyas, sibuyas dahon po mga idol. Yan. Yan na po mga idol. Oh.
Sana all.
Wow, sarap po niyan. Yan na po mga idol, oh. Malapit na pong maluto. At saka umuusok na po. Ano mga idol, update update na lang po tayo sa kain. Let's go!
Ayan na po mga idol, oh. Isang kangkong at inihaw na manok. Ayan na po. Kain na po tayo mga idol. Oh.
So mga idol, ito na po lahat.
So mga idol, ito na po lahat.
Ito na po pala yung
Ito na po pala yung inihaw na manok at saka yung ano, gisang,
Isang kangkong.
tangko.
ginisang kangkong po at saka kanin at meron tayong sausawan po. Yan. Bago tayo kumain mga idol, ay bago tayo mag-pray mga idol, mag ano man, shout out.
Bag, bag, shout out.
Shout out po sa inyo lahat dyan. At saka nagpapasalamat po ako sa inyo na ano, palagi kayong nanonood sa channel namin, walang sawang pagsusuporta. At saka please mga idol, huwag niyo pong magkalimutan mag-subscribe, like, and comment po para updated kayo sa mga bagong video na na-upload namin at don't skip yung mga ads mga idol.
Subscribe, like, and comment.
Yan, salamat po.
Yan.
Go mga idol, mag-ano na po tayo, mag-pray na po tayo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Bless us, O Lord, for this day. Miss me at about our sea from thy bounty, you Christ our Lord. Amen.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Ano?
Kain po mga idol.
Kain po mga idol.
Po, dapat gulay po.
Gulay. Gulay una.
Gulay una.
Mm.
Di way sili no? Walay sili day no?
Oh, una kong kuan. Kuan lang sa sili na palihog. Yan po. Mmm. Mmm. Sarap.
Isa na day.
Mm.
Wow.
Mmm.
Kain po. Kain po mga idol.
Mm.
Ako kwarto mo.
Gulay.
Kain po.
Painit.
Mm.
Mm.
Siya po, Mayor.
Mm. Mm.
Mm.
Mm. Kuha ng mga kanon day. Kuha na ng mga kanon day oh. Mm. Naa ba? Kuha na sa. Mm.
Kain po. Mm. Mm.
Ito sama.
Tubok na ganun.
Kain po. Pasensya na po mga idol ha. Hindi masyadong kumakain yung mga bata ng gulay. Pero at least kahit papano ba, medyo unti-unti na sila. Kahit paunti-unti lang. Kain po.
Kain po mga idol.
No. Tulo ka na imong kanon ay kuan na sud ano. Hmm. Dadong. Oh.
So mga idol, dito na lang siguro yung video kasi busog na po kaming tatlo. Salamat sa panonood. Bye-bye, God bless!